Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post Balita Serbisyo Facebook Reel. Pahayag ni Senator Imee na masakit mang aminin, kaya lang totoo. Masakit ito para sa kanyang kapatid na presidente. Sampal sa mukha. Kaya lang, saludo ako kay Senator Imee sa pagsasabi kung ano ang nakikita niyang katotohanan. Tungkol ito sa problema ng pinagbabawal na gamot na bumalik na naman. Yung dati, yung pinaghirapan panahon ng Duterte administration, naglaho na parang bula, bula, bula. Ito, pakinggan natin ang Super Ate.
It's alarmingly persistent. Ang mga dating adik nagbalik loob sa pagiging adik. Yung mga dating takot, ang lalakas na ng loob. Ang mga pusher, di na nagpo-push back. Ang mga user, himbis gamutin, binigyan ng alibi. Durog na ang Pilipinas. Marami na naman durugistang Pilipino. Marami na naman nakawan dahil naghahanap ng pantustos sa bisyo nila. Laganap na ulit ang krimen dahil laganap na ulit ang droga. High happy days are here again. Ang pinaghirapan linisin ni Presidente Duterte, linamon at linaklak na ng mga buwaya. Buwayang walang kabusugan. Matapos ni Presidente Duterte dalhin sa hustisya ang mga kriminal, matapos niyang dalhin sa rehab ang mga adik na gustong magbago. Ayun, siya naman pala ang dadalhin sa The Hague. Fortunately, the country has had help in the war against drugs, namely the 2011 Letter of Agreement or LOA on Narcotics Control and Law Enforcement between the U.S. and the Philippines. Under this agreement, the U.S. committed funding and expertise to programs designed to enhance law enforcement, strengthen the rule of law, advance drug demand reduction, promote community resilience. In truth, from early 2011, we have been benefiting from the LOA, as we have already received over 27,620,000 US dollars in equipment, training, and donations, including 250 million pesos for the establishment of an educational and technical building in the Philippine Coast Guard Fleet Training Center in Balagtas, Batangas, Bulacan, 342 million in training programs for the Coast Guard.
Hawak ni Martin Romualdez.
Showing that the
So, agree ba kayo sa sinasabi ni Senator Imee na bumalik na naman ang mga adiktos? Yung anak ko na Nasa Metro Manila. Kwento niya sa akin, "Daddy, grabe," sabi niya, "gabi, naglalakad ako. Hayagan sa may ilaw. Nandun daw yung mga adiktos. They're just doing their thing. Tapos may malapit na police station." Kailan ba yun? Last year din ata. Yung ang mga adiktos, ipinopost na nila sa social media ang kanilang ginagawa. Panghihithit. Bakit? Eh, may alibi eh. Ano daw, intindihin daw natin sila. Dahil hindi naman daw sila talagang adiktos. Ano lang daw yun? Para lang pampagising. Para pang-overtime ba? Mga ganon. So, makita mo, ang laking kaibahan. Yung approach ng Duterte administration is labanan ang droga. Dito naman is, I don't know, mahalin. Mahalin sila. There's nothing wrong with mahalin. Kaya lang, mahalin na to a point na namihasa. So, saan ba papunta ang ating bansa sa ganitong pangyayari na bumabalik na? Oh, pinagmamayabang ng administrasyon. Sobra daw dami ang na-confiscate nilang mga pinagbabawal na substance. Yes, totoo. Sobra. Kasi wala naman, pasok, in and out naman. Tapos yung mga kasagara karamihang nako-confiscate, <laughs> eh, questionable. Example, alitagtag. <coughs> Alitagtag sa Batangas ba yun? O Laguna? Alitagtag. Ano, yung na-checkpoint lang na pinagmamayabang na the largest haul of illegal drugs in the country. Ano nang balita doon? Wala na. Driver. <laughs> Pinagmamayabang. O, tapos yung latest na mga nahuli, lumulutang lang sa dagat, mamaya papunta sa dalampasigan, kinukuha ng mga fisherman, tiniturn over sa authorities. Yun. Accomplishment na daw yun. But anyway, let the people decide sino ba talaga ang may mas magandang, kasi sabi ng Pangulo, ano daw, horrifying times daw, panahon ni PRRD, madilim. Madilim daw ang mga pangyayari. Kaya nung bago mag-eleksyon, ano, gusto niyong balikan ang horrifying times? Botohan niyo ang kabila. Gusto niyo ng mas maliwanag na kinabukasan? Botohan niyo ang alyansa. <laughs> Yung, alam niyo, yung post niya na yun, hindi ko makalimutan eh.
Yon ang pinagtawanan sa kanyang official Facebook page na halos 800,000 laugh emoji ang pumutakti sa kanyang <laughs> Facebook page. Mula noon, tinanggal na nila yung feature na nabibilang kung ilan yung tumatawa, nagre-react. Natakot na sila. So, salamat, Senator Imee, sa inyong paninindigan. Although, may nabasa akong post ni Kipichu. Sabi niya, sa dami ng <coughs> nagawang maganda ni Senator Imee, isa na lang kulang niya. Anong kulang niya? Yung manawagan niya, yung direct na tawagan niya ang kanyang kapatid na, example, hair follicle test. Wala. Ni minsan, hindi pa siya nagsabi niyan. Ano ba? Yung mag-resign ka na. Wala. Hindi niya yan sinasabi. Bakit? Ako, naintindihan ko, kapatid pa rin niya. Torn between two <laughs> lovers siya ngayon. Yung pag-alala sa kapatid niya, kasi kapatid pa rin niya, at saka yung kapakanan ng taong bayan. At least, nagsasalita si Senator Manang Imee. Salamat po. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
So, mao na ni ang matagaan og yero. So, mao ni ang atop ni Lolo. So, tulo na gid kaayo kung ulan. So, gipangsapahan na lang og linsin kay kung ulan, mutulo na gyud. So, karon pila na ni katuig ang inyong balay?
16 na.
Ah, so 16 na katuig ang balay sa imong papa ni?
Oo.
Ah, so imo 16 na usa dayon ani na day siya.
Tungod sa among kalisod ay pag dinailisdan sa Ginoo gatan-aw sa video.
Okay. So 16 na years na usa na ani na day ang atop.
Og karon nahuman na og atop si tatay. So gitabangan siya sa iyang anak sa pag-atop og si tatay atong So tatay, naayuhan na ang imong balay. So dili na katuluan.
Salamat sa Ginoo. Atop na ko.
Ah, sige tay, salamat pod.